Pina-excite namin kayo, pinasaya din at higit sa lahat, na-inspire kayo sa mga kwentong totoo mula sa mga tunay na tao. Sila ang mga tunay na Pinoy superheroes na nahanap namin sa mga lansangan. Ngayon, minsan pa nating balikan ang mga kwentong ito na inyong sinubaybayan at nag-trending online. Presenting twenty twenty-four Rated Korina's Most Viewed Story.
Makulay, magarbo, at magara ang tipikal na kasuotan ng rider na kung tawagin ay si Mario de Jose o mas kilala sa kalye bilang Iron Man twenty-three. Sa araw-araw na lumilibot siya sa kalye ng Maynila ay pinaninindigan niya ang pagiging superhero niya. Namimigay siya ng simpleng mga ayuda sa mga bata at matatanda sa kalye.
Bakit ka namimigay ng ayuda sa mga tao sa kalye? Bakit? Ano ang pinanggalingan mong kwento?
Four and a half year old po ako. Namatay na po yung nanay ko po eh.
Ah, oo. Bakit ka naiiyak pagka binabalikan mo yon?
Natutulog lang po ako kasi sa... Yan.
Sa lapag? Sa kalye?
Opo.
Sa kalye ka lang natutulog?
Opo.
Limang taon pa lang kasi siya nang nagpalaboy-laboy na siya at natutong buhayin ang kanyang sarili. Naging parking boy siya, tumulong maging tindero sa murang edad, naranasan niyang matulog sa labas ng mga mall. Ito ang mga pira-pirasong imahe na nananatili sa kanyang isipan. Ang sweldong naiipon niya mula sa pagiging caretaker niya sa bahay ng kanyang amo ang kanyang ginagamit para makatulong sa iba.
So bakit ang pinipili mo ay yung mga nagkakariton para tulungan?
Kasi po, sa araw-araw po, kung ano lang makita nila po na mabinta nila po, yun lang nabibili nila ng pagkain po. Kaya ako po, kahit na mahirap din naman ako, kami parehas dahil diyan ako nanggaling, naranasan ko rin dati po na tubig lang po iniinom ko. Kaya na naalala ko sila pag nakita ko sila na nakaupo sa gilid, tapos pag nabigyan po sila ng maliit na bagay, grabe na yung ngiti nila, tuwang-tuwa na po sila. Natuwa din po ako. Kasi
Sinong mag-aakala na paglabas niya sa kanyang munting tahanan, sa pagratsyada niya sa kalsada ay tinitingala at iniidolo siya ng mga bata maski ng mga matatanda. Kahit na pandesal lang ang almusal niya mismo sa umaga, hindi niya inda ang kalam ng sariling sikmura basta't makatulong siya sa kanyang kapwa. Pinatatag siya ng panahon at pinagtibay ng kanyang idolong si Iron Man.
Siya ang Dark Knight ng Balagtas, Bulacan. Ang Batman ng grupo ng My Superhero Friends Foundation. Nagsusuot ng costume sa tuwing namimigay ng regalo at pagkain sa mga bata sa Philippine General Hospital.
Sa tuwing makikita namin yung mga bata na aming uh, binibigyan ng uh, tulong o inaabutan ng kahit na anong bagay na maiaabot namin sa kanila, ay napakasaya nila. So yan, kaya po ako na naging bahagi ng Superhero Friends Foundation dahil nakakagaang ng puso sa tuwing kami ay tumutulong.
Bata pa lang si Rodrigo, si Batman ang paborito na talaga niyang hero. Kaya naman, ito ang napili niyang suotin sa tuwing sila ay mamimigay ng tulong. Kung si Bruce, bilyonaryo sa Gotham City, sa Bulacan, si Rodrigo ay isang simpleng empleyado sa tindahan ng mga bisikleta. Pero kahit hindi siya mayaman, handa pa rin siyang makapagpaabot ng tulong para mabawasan ang hirap na nararamdaman ng mga pasyenteng bata. Hindi importanteng makilala. Ang mahalaga, ang taos-pusong kawang gawa na kinikilala ng langit. Siya si Nancito Moreno, ang mangangalakal ng ilog at tinaguri ang Aquaman ng Ilog Pasig.
Ako po si Nancito Moreno, na isa pong mangangalakal dito sa Ilog Pasig at naglilinis din ng mga basurang inaagos.
Panglima sa labindalawang magkakapatid at sa mura niyang edad, tanggap niya na sila'y mahirap. Imbes na tapusin ang pag-aaral, si Sito mas piniling mamasura sa gilid ng ilog para makatulong sa gastusin sa bahay. Kapag maganda ang kanyang kita sa pangangalakal ng mga plastik at bote, nakakapag-uwi siya ng isang kilong bigas. Makalipas ang mahigit dalawampung taon, paninisid pa rin ang ikinabubuhay ni Sito. Gamit ang boya o bangkang gawa sa styro at kahoy. Na-master na nga daw niya ang pangangalakal sa ilalim ng tubig at nabansagang Aquaman ng Ilog Pasig. Tulad ng ibang superhero, mayroon ding leading lady si Sito. Nakilala niya si Jessica na may apat na anak sa unang asawa. Tinanggap ni Sito ang kalagayan ni Jessica. Sila'y nagpakasal. Maswerte si Sito na hindi siya pinagbabawalang mangalakal sa ilog. Hinahayaan na lang sila ng lokal na pamahalaan, hindi naman daw kasi sagabal sa mga barko at bangka ang katulad ni Aquaman na maninisid. Kahanga-hanga ang kanyang determinasyon sa kabila ng hirap, patuloy na lumalaban at nagsisikap. May katangiang dapat ipagmalaki at kapulutan ng inspirasyon. With great power comes great responsibility.
Pero sino nga ba itong naka-Spider-Man costume na takaw eksena at agaw atensyon sa mga tulay at establishmento sa Tondo? Siya si Mark John Paul Ecaldre, isang professional parkour instructor. Buwis buhay at makapigil hininga ang kanyang galawan. Lumalambitin sa matatarik na mga tulay.
Nung bata ako, mahilig akong manood ng mga superhero movies. And nung natuto akong tumambling, parang naging superhero talaga ako. Actually, lahat ng palabas ni Spider-Man dati, uh, pinapanood ko yan. Kaya nung ngayon kaya ko na siyang gawin, nakaka-proud. So, yun pala yung pinaka nag- nag-influence sa akin tumambling is nung bata ako, dito mismo sa lugar na to, meron ditong ginanap na Harlem. Tapos may mga tumatumbling doon.
Ang kanyang abilidad hinangaan ng marami at unti-unti siyang nagka-fans. Hindi dito magtatapos ang kabanata ng Spider-Man ng Tondo. Dahil sa kanyang pagtumbling at pagtalon, hindi lang saya at entertainment sa iba ang kanyang hangad. Nakakabit sa kanyang isip at puso ang kanyang mga pangarap na nais niyang marating sa totoong buhay.
Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!